Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Ito mga lods, papakabit po tayo ng mini driving light. Ang brand po na aking napili ay ang Senlo X1 Matrix Driving Light. At ito naman po mga kaibigan, yung aking bracket. Bali sa RM ko po yan binili. Lahat po yan, nasa Lazada ko po yan binili lahat. Pasensya na po, wala pong link. Pakihanap na lang po sa Lazada. Basta yung bracket ko mga lods, mga kaibigan, ay RM. Napakatibay po yan mga lods. Yung bili ko mga kaibigan sa RM bracket, bali 1,600. Pero dati po talaga yung price po niyan 1,800. Nag-sale po sila kaya inabangan ko po talaga yon. Nakales po ako ng 200. Tapos yung mini driving light ko naman po, mahigit po yan 2,000. Sorry, nakalimutan ko na po yung price. Basta mahigit 2,000 po yan. Ito mga lods, oh, inaalog ni Master yung bracket natin. Pero napakatibay po talaga nito. At syempre pa mga kaibigan, kapag sa motor natin na wirings, wala tayong ibang inaasahan kundi si Master Nibram Wagis, si <laughs> Master Marvin, si Gua. Siya po talaga yung pinagkakatiwalaan ko tungkol sa atin sa pag sa wiring po. Ayan mga lods, oh, napakatibay po talaga nito. Napakaganda po talaga ng pagkakagawa ng bracket po ng RM. Hindi lamang po yan pang sniper, marami pa pong iba-ibang klaseng bracket po para sa iba't ibang klaseng motor po natin. Ito talaga mga kaibigan, si Master Marvin, siya po talaga yung pinagkakatiwalaan ko sa pagkakabit po sa aking mga motor. Una po, kinabitan niyo po yung sa akin dati, yung sa Mio, tapos yung sa Raider ko po dati. At eto, dalawang beses na po nagpakabit sa kanya, pangalawa ko na po rito sa aking sniper. Kasi nung una mga lods, mga kaibigan, yung akin talagang pinakabit nasa may shock. Pero di ko po talaga nagustuhan kasi habang tumatakbo minsan nasa taas na po talaga yung bracket ng aking ilaw niya. Kaya minsan nasa babang baba naman. <laughs> Eto mga kaibigan, dyan po niya nilagay sa may T-post po yung bracket po mga kaibigan. Kaya kailangan po talaga, aalisin niyo po talaga yung pinaka-head po ng ating motor para maikabit po ng matibay yung ating bracket. Ayan mga lods, mga kaibigan, kinakabit na po niya yung bracket din po ng ating mini driving light. Napakalupit talaga nito mga lods. Siya po talaga yung pinagkakatiwalaan ko pagdating sa wirings po ng aking motor. Sobrang napakapulido po talaga gumawa ni Master Marvin ng motor po natin. Kahit sa full wave, siya po yung nag full wave dati ng Raider carb ko. Kaya sa tagal mga kalods, mga kaibigan, medyo naging magkaibigan na po kami. <laughs> Hindi lang po niya customer po niya, kundi kaibigan na rin. Kaya sa lahat ng iba, siya po talaga nirerekomenda ko sa mga kaibigan ko na gusto rin magpakabit po ng mini driving light. Nakita ko talaga na napakasulit po niya gumawa, napakapulido at napakagaling po niya talaga sa wirings. Kaya siya po talaga yung pinaka-recommenda ko sa lahat. Sa mga gusto pong magpakabit ng MDL, magpa-full wave, ito mga lods, mga kaibigan, yung kanyang sticker. Ni Bram Wagis po yung kanyang pangalan sa Facebook. Talagang sulit po siya gumawa. Ayan mga lods, oh. Naayos po talaga niya ng maayos yung mga wirings niyan. Hindi hindi po kayo mag-aalala na masunugan po kayo, na masira po yung inyong mga motor.
Eto mga kaibigan, nagpalit na rin po ako ng switch para sa aking mini driving light na Senlo. Talagang gusto ko na rin pong palitan kasi nga po, syempre kapag nagpalit tayo ng bago, gusto ko rin bago rin. <laughs> Kaya ayan, pinalitan ko na rin po lahat kahit pwede pa po yung aking isang dating switch. Ang aking nabiling X1 na Senlo driving light, bali ito po yata yung mga kaibigan, mga lods, yung pinakamura, kung di po ako nagkakamali. 60 watts lang po siya mga lods, mga kaibigan, yung kanyang ilaw, pero okay okay na po yun kasi dati yung ilaw ko sa RIDER ko, bali 40 watts lang po yun, pero malakas na po yun. Lagi ko po yung ginagamit noon sa pauwi sa amin sa Bicol, tapos sa iba pang lugar na pinupuntahan ko. Eto medyo malakas na to, 60 watts. May mga mamahalin pa po talaga, pero ito lang po talaga yung kaya ng budget ko. Kaya ito lang po muna yung binili ko. Yan mga lods, mga kaibigan, oh, madali na po siya matapos. Bali talagang napakalupit po niya mag-wirings po. Pulido at malinis mag-wirings si Master Nibram Wagis. Eto mga kaibigan, yung kanyang ginawa. Kung wala nyo po nakikita, wala po kayong nakikita dyan ng mga wirings na nakalabas. Lahat po yan nakatali at nakatape po yan. Eto na mga lods, mga kaibigan, okay na okay na. Tapos na po siya mag-wirings. At tapos na rin po niya ikabit yung ating mini driving light. At inaayos na lang po niya yung aking pairings para ikabit. Tapos may double contact po kasi ako niyan. Siya rin po yung nagkabit niyan sa akin mga dati mga kaibigan. Eto mga kaibigan, malapit na po natin matesting yung ating Senlo mini driving light. Eto na lang po yung kinakabit niya, yung kabilang pairings po ng aking sniper. Yan yung high niya na, Master.
Yan yung high. Yung low. Tinutok ko lang sa baba.
Ha?
Tinutok ko lang sa baba. Kasi inuna ko yung ilaw eh. Nasa baba.
Sakto lang.
Ito yung high. Dinagdagan niya yung high, di ba? Ito yung high, tinutok ko din. Kaya sakto lang. Pero kung di ka pa rin panatag sa ano, sa taas baba, ay adjust mo lang dito.
Ayan po mga kaibigan, tapos na gumawa si Master Marvin. Bali susubukan ko na lang po yan sa gabi mamaya. At ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kalakas yung ating ilaw ng Senlo. Dito po yan sa ating motor na Sniper 155R. Magandang gabi mga kaibigan. Ito, susubukan po natin yung ating bagong kabit na MDL na Senlo X1. Nasusubukan po natin ngayong gabi. Ayan mga lods, mga kaibigan, yung kanyang high, di ko po masyadong pinataas pero napakaliwanag po niyan. Tapos ito naman po yung kanyang low.
Sulit mga kaibigan, malawak po yung bato ng ilaw ng high tsaka low po niya. Quality mga kaibigan, yung Senlo X1, medyo mura po siya kaysa sa iba po mga brand na medyo maganda rin po yung kanyang mga ilaw. Eto mga lods, mas pinaganda pa po siya, mas pinalawak pa po siya yung bato ng ilaw sa aking ginamit po na bracket ng RM. Kasi mga kaibigan, yung bracket ng RM eh, nakausli po yan sa labas, kaya mas medyo malawak pa po yung sakop po niya ng kanyang ilaw. Ayan mga lods, mga kaibigan, napakasulit din pagkakabit ni Master Marvin Wagi sa aking MDL para sa aking Sniper 155R. Sulit na sulit ito mga lods, mga kaibigan, para sa aking pag-uwi sa Bicol kasi nga po may sakit nanay ko kaya uwi po muna ako. Yun lang po mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po. Salamat. Mabalo sa Indo Gabot.